Nandito ako sa aking brush. Ayan. Nagwi-window shopping kami ni ate. Ayan. Ayan, collection.
Ang
Collection shoes. New collection. fifty percent. Ayan si ate kasama.
Maganda ito, iterno yung mga ganito, oh.
Oo.
Kaya lang, hindi kaya masikip, ay maliit.
Hindi yan.
Ah, tre.
Hindi. Baka hanging blouse.
Tulungan mo ako din.
Okay. Hindi ka na mag-ubad.
Hindi na ano, ako na maghubad pa. Suso lang ang matakpan.
Ay. Okay lang eh.
Sana kung medyo mahaba konti.
Sana mahaba ng konti.
Oo, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Pang, pang ano ng ganito, oh.
Oo. Medyo mahaba-haba ba? O yun, nilabas niya na yung tiyan niya.
Walang salamin.
Ito, <laughs> ito, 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 ito. Saan? Straight nito.
Wala. Ay, ito, oh. Tignan mo.
Mm.
Mahaba sana konti, di ba?
Mm-mm. Mm.
Oh, di ba? Maganda kapag mahaba konti.
Oo. Pag mahaba, oo. Ang ganda ng terno dyan, te.
Di ba?
Oo.
Oh.
Paduk, yan ang paduktungan mo.
Oh.
Maganda siya.
Putang ina, pero ang haba naman ang waistline niya.
Yun lang.
Ang ganda sana kapag medyo mahaba konti.
Oo, maganda. Ah.
Di ba maganda siya?
Mm-mm. Maganda kulay.
Oo.
Favorite ni Ana. Ana, ayan ang paborito mong color.
Walang mas mahaba.
Try mo, baka meron. Ikot-ikot ka pa.
Ang parehas siguro. Ay, tignan mo, yung payong ko ay yung
Alam niyo, nagpapalamig kami dito kasi medyo malamig dito kaysa sa labas. Sa labas kasi mainit.
para pare-parehas din. Pare-parehas ang size. Ang ganda sana ito, oh.
Mm-mm. Ganda ng kulay niya.
Ah, paano? Masyadong ano eh.
Kala ko yung short mo na shirt mo yung kwan, swimming ano mo.
Ayos lang o ano? Ano ang nasa tingin mo?
Macaroni.
Ano?